Halos 4 hanggang 5 oras na stranded ang mga motorista kahapon sa highway sa kahabaan ng Barangay Pancian sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ito'y matapos gumuho ang bundok pasado alas 4 ng hapon kahapon.
Medyo malakas kasi yung ulan na kahapon. Kaya yun ang ginawa natin. But kagabi, na-clear na rin yung kalsada. Pero mga ano na, almost midnight na na-clear.
Pinangunahan ng DPWH at kontraktor ng ginagawang slope protection sa lugar ang magdamag na clearing operation. Ngayong araw, one-way passable na ang kalsada pero nakabantay pa rin ang pamahalaang bayan sa karagdagan pang mga pagguho. Inaasahan ngayong taon matatapos ang proyektong slope protection sa lugar para maiwasan na ang karagdagang pagguho ng lupa. Pero malaking hadlang pa rin dito ang lagay ng panahon.
Under ano kasi yun, under construction kasi. So from time to time, may mga nahuhulog. Pagka malakas yung ulan, yun, nagkakaroon ng malaking landslide.
Pinagdudugtong din kasi ng kalsada ang probinsya ng Ilocos Norte at Cagayan. Sa bayan naman ng Quirino sa probinsya ng Ilocos Sur, bukas na sa ilang motorista ang poblasyon Patungkalyo Spillway. Ito'y matapos malubog ito sa baha sa pagtaas ng level ng tubig kahapon, June 9.
Yung river po kasi na nag-overflow is yung Abra River. Kaya po pag malakas po talaga yung ulan, lalo na dito sa upstream, na-flood po yung ating road.
Ang nasabing kalsada lang din kasi ang nagkokonekta sa limang barangay papunta sa sentro ng bayan. Nakatutok ngayon ang pamahalaang bayan sa clearing operation sa pagbaba pa ng level ng tubig. Humambalang naman sa kalsada sa Barangay Baginges sa bayan ng Kiangan, Ifugao ang mga bato at natumbang mga puno. Ito'y matapos maranasan din ang malakas na pag-uulan. Dahil dito, pansamantalang naging one-way ang kalsada sa pagsasagawa ng clearing operation. Ayon sa PAGASA, ang malalakas na pag-uulan ng weekend ay dahil pa rin sa pag-ihip ng hanging habagat at mga localized thunderstorms. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.